Binigyang diin ni Vice President Sara Duterte ang malaking papel na ginampanan ng Peace nine one one sa pagkamit ng kapayapaan sa pagdiriwang ng Peace Consciousness Month twenty twenty-three. Kinilala din niya ang kontribusyon ng mga stakeholders. Si Agila Trooper Louie Anchay sa detalye.
Insurgency-free Davao City also means Davaoeños, especially those who are residing in Paquibato District, Marilog District, and Calinan District are now able to sleep soundly at night. It also means they wake up the next day to a life full of hope, full of promise, and full of opportunities ahead of them.
Ganito inilarawan ni Vice President Sara Duterte ang klase ng kapayapaan na tinatamasa ng Davao City sa kasalukuyan sa ginanap na opening ceremony ng National Peace Consciousness Month twenty twenty-three sa isang mall sa Ecoland, Davao City. Ang kapayapaan na resulta ng matagumpay na paglusaw sa ilang dekadang pamamayagpag ng New People's Army, partikular sa Paquibato District, sa pangunguna ng mga puwersa ng pamahalaan. Para kay Vice President Duterte, hinangad niyang matuldukan ang pang-aalipusta at pang-aabuso ng mga N P A sa Davao mula sa panununog ng Lapanday Foods Corporation taong twenty sixteen na nagtala ng mga sugatan at namatay. Mga inosenteng sibilyan na nasawi dahil sa mga landmine ng mga N P A ay mga indikasyon ayon kay Duterte ng hindi makataong gawain ng mga komunistang teroristang grupong N P A. Kaya sa pagkakatatag ng Peace nine one one noong Mayo ten taong twenty eighteen, nabuhayan ng loob ang mga Dabawenyo dahil sa pag-asang hatid ng programa na kayang pahintuin at bigyang hustisya ang mga nag-alay ng buhay sa ngalan ng kapayapaan.
Let's highlight the power of consensus building, which allows the voice of every member of the community to be heard and counted in the process of discovering solutions to the issues and concerns of the people. Consensus building strengthens people's sense of belonging. At ito yung nangyari at ginawa sa Paquibato District. This enables them to repel threats. It is also important to help communities empower themselves towards self-sufficiency, which is essential to sustaining peace.
Walang pag-atubili namang tumindig ang iba't ibang non-government organizations maging ang iba pang mga pribadong sektor para makiisa sa kampanya ng pamahalaan na solusyonan ang mga pangangailangan ng mga kapwang nasa geographically isolated and disadvantaged areas o G I D A.
We, we have a project on the Children for Peace program.
Uh, doon nakafocus yung aming effort that the children are a zone of peace and we should protect the children because they are future leaders and they are the future citizens of our country. So if there's no peace in, uh, in that particular area, probably there will be no normal life for the children. They cannot be developed into a good leaders in the future.
Um, we also have Tulong Dunong program, which is scholarship programs. Um, aside from that, we give cash assistance too. So the most important thing is that every time we go to far-flung areas, we make sure that they feel that they belong. That even though they're far, it's, it's not, um, a big deal.
Alinsunod sa pagdiriwang ng Peace Month ay namigay testimonya rin ang mga dating rebelde at miyembro ng People's Organization patungkol sa mga pagbabago sa kanilang buhay dulot ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Louie Angchay para sa Agila News Network.